Guys, yung palengke dito sa Alabang, dito sa kabila, oh. Ay. Aray mo U-turn. <laughs> So, dahil bawal mo U-turn guys, niliko na lang niya. Dire mo U-turn. So, ayun guys. Dito yun. So, doon sa bahay, walang sibuyas, bawang. Unsa may atong paliton diri? Ah, sibuyas ra no. Unsa ray paliton diri? Sibuyas, sili. Tulad yan guys. Ito guys, sibuyas. And then,
Eh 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 eh.
magkano po yung ano? Ganito. Ito nga po. Ay, ito na lang. Tapos ito. Ito po, magkano?
Bente.
Ay, ito na lang. So guys, punta tayong ano, Puregold. Kay kuan, ah, bili tayo ng ano doon sa Puregold juice. Kay syempre, bababoy-baboy. Ya, kinahanglan na juice daw ingon si Boss Charlie. So, andito na tayo sa Puregold. Ah. Bilin ra guro ni. Sod ka? Ay, masod ka. Pwede mo guro das guard bilin. So basin kawato na mong helmet guys kay nindot ra ba ni nga helmet oh. Wow, akong isod sa kuan. Isod sa dito na tayo guys sa loob ng Puregold. Deposit pa may helmet. Yan. So ang bibilhin lang naman natin dito ay juice lang. <laughs> Ito. So may nagbago ng isip guys, magpa-powder juice na lang, iniwan dito yung Four Season. Ito. So ito lang yung nabili namin guys.
Mas mura kaysa sa mga palengke. Yung kaso nga lang, yun nga lang, frozen yung ano nila, karne ng baboy. Paitsara na to ni Charlie ang kwarta ba? Tara man to sa akong higdaanan. Tawagi! Pre! Tawagi ba? Parcel! May Charlie ba yan? Parcel. <laughs>
Ay, gawa ron.
Pre! Parcel! Ganihar mi sig tawag.
Ha? Ano tawag?
Aray ko. So ito guys, yung kulang na fifteen.
Aw. Tawag din gawas?
Oo. Kay kuwang ang kwarta.
Asa man ka Asa mo?
Ha? Sa Dali. Ito guys. Nakuha na. Nakuha na. Mga ten seconds lang. ten, nine, eight. Ito ang lapit lang.
Asa ni?
Limpyo. Buang.
Oh, dili.
Giniling.
Dako.
Mga na.
Dako.
Ayan guys. Hindi. You have to bayad na lang. Food trip guys, oh, food trip. Food trip sa free taste. <laughs> Sakto ra gyud guys kay naapay. So ayan guys, may free taste tayo. Magmukbang tayo dito sa Dali guys. So, mukbang sa Dali. Ang harap. Dala kayo alak, punta kayo dito sa Dali. May pulutan na dito. Dito lang to sa may Embassy Village banda. Na kami. Ang bilis lang. Ang layo kasi. Tapos <laughs> dapat pala dinala mo na yung isang plato na ano na free taste doon.
Para libre ba? Yan yan ang technique guys para makalibre. Punta ka sa may mga pre-taste. So yun. Kalibre kami. Uy, boss! <laughs> Ay guys, ayaw ma-open ang pinto.